Oh, ayan. So baka naman kasi talaga pinagkakaisahan etong si Sara Duterte <laughs> ng mga kongresista. Yan kasi ang madalas ay linyahan ngayon na itong mga taga-suporta ni Tambaloslos. Pinagkakaisahan daw, kinakawawa daw. And take note, naghamon pa si Senator Imee Marcos, huwag daw subukan ang mga taga-suporta ni Sara Duterte dahil magkakagulo daw. Ang masaklap dyan, hindi pa nga tapos ang issue ng budget ng Office of the Vice President. Hindi pa rin tapos para sa mga netizens ang usapin na ito, ang kabastusan, ang pagiging arugante ni Sara Duterte. So eto na naman po, nag, mag, meron na namang uh, hearing na mangyayari. At eto naman po ay uh, i-organize ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Yun. Siyempre, ito ay may kaugnayan sa budget spending netong si Sara Duterte. Sigurado tayo kasama dyan ang budget ng DepEd, kung paano ginastos, at syempre kasama na rin ang Office of the Vice President. He also criticized etong congressman na ito, the Vice President's refusal to answer questions regarding her use of confidential funds during the briefing, noting that, the decl- uh, that she declined to defend her agency's proposed budget through the question and answer process. Ang pagkakarinig natin, isa sa mga dahilan kung bakit hindi nga sumagot ever etong si Sara Duterte. Sumagot, oh, pero pabalang at puro kabastusan, kawalang hiyaan. Kaya daw hindi sumasagot doon sa mga questions nga ay dahil hindi talaga daw alam na itong si Sara Duterte ang kanyang budget, ang budget ng Office of the Vice President. Yung proposal na yon, obviously ay hindi naman talaga si Sara Duterte ang gumawa. It was only presented before the hearing, pero yun nga, hindi siya ang gumawa at siguradong hindi niya alam kung ano ang laman ng budget proposal na yan. Um, hindi bago, dahil kung makikita niyo sa kanyang mga speech, etong si Sara Duterte, madalas ay sablayan. Lalo uh, minsan ito ay nagtalumpati sa isang event. Pagkakaalam ko, palarong pambansa ata yun. At yun nga, nilipad yung kanyang kodigo, tas wala nang nasabi etong isang ito. Ganito ang mga klase ng leader na gusto niyo? Tamad? Hindi marunong mag-prepare bago humarap sa publiko? Ay ano yon? Ano mangyayari sa atin kung ganito ang leader natin? Haharap sa international community halimbawa or international forum, international conferences. Haharap ang ating leader na, na, na ganito ang sistema, hindi marunong mag-prepare, hindi marunong maghanda sa mga pagkakataon na kailangan ang dunong at talino ng isang leader nga, ay talagang sablay tayo dyan. Kawawa ang bansa natin. Good luck sa mangyayari na namang hearing uh, nagaga- nagagawin nga dyan sa Kamara ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Alam natin kung gaano ka-allergic ang isang ito sa Sara Duterte pagdating sa accountability. Good luck!